Mga idol, dumako naman tayo sa balita sa ibayong dagat. Jewish School sa Toronto muling binaril. Pagtaas ng anti-Semitic na pag-atake sa Canada, naitala. Ang detalye ng balita, ihahatid ni Idol Casey Fernando.
IFM Foreign News.
Muling binaril ang isang Jewish school sa Toronto, Canada nitong Sabado, pangalawang beses na ngayong taon habang nakaranas ang Canada ng pagtaas sa mga anti-Semitic na pag-atake mula nang magsimula ang digmaan sa Gaza. Walang nasaktan matapos barilin mula sa isang sasakyan ang Bais Chaya Mushka Girls School bandang alas 4 ng umaga, kung saan ang tanging pinsala isang nabasag na bintana ayon sa mga otoridad. Ang nasabing paaralan sa North York area ng Toronto ay tinarget din noong Mayo sa isang katulad na insidente at naniniwala ang mga pulisya na magkaugnay ang dalawang pamamaril. Noong November 2023, isang Jewish school sa Montreal ang binaril ng dalawang beses sa loob ng isang linggo kung saan wala ring nasaktan. Samantala, inihayag naman noong Mayo ng Jewish Organization na B'nai Brith Canada, higit sa doble ang pagtaas ng mga anti-Semitic na aktibidad sa bansa mula 2022 hanggang 2023. Para sa Foreign News, ako si Idol Casey Fernando. Idol!